Ayan o. Oh. Kinakatay na. Oh, ayan o.
Uh, live mo ba?
Oh, ayan o.
Live mo!
Hindi. Video lang ito. Ayan.
Ito yung nahuli namin.
Ayan, inahuli o.
Nahuli namin sa
Limang, limang piraso ho yan. Doon na namin nahuli sa ano yan. Tabing dagat.
anim.
Anim. Anim na piraso.
Babalik tayo, babalik.
Ayan o.
Babalik sila.
Nililinis na. Eh, dalawa o. Ayan, nakabalot na o. Yung mga maliliit, pinakawalan namin eh. Nakakawa naman. Ayan.
So,
Ayan o, ayan. Pwede na yan. Pang, pang ano yan, pang prito.
pang-ihaw.
Pang ihaw.
Pare, yung tilapia may balahibo, nasaan?
Wala, sarap crossing, dare. Ayan o, nandito kami sa aming kaibigan, Brother Alfredo Rolosta. Ayan. Naging gabay namin doon papunta ng dagat. Ayan o.
Hindi na ako kami uulit doon.
Hindi na uulit at pag <laughs> napakatarik.
Pare, lumiit yan mo.
<laughs> Ang bihira. Parang nga, yung ganun lakad, mahililit. <laughs> Mga, mga siguro, mga isang daang balik doon araw-araw, no?
Parang sinabon mo?
Ha?
Hindi mo sinabon?
Ayan o. Lalaki po ng huli namin tilapia.
Sinabon.
Ayan o.
Sinabon.
Ayan o.
Para mawala na.
Mga kalahating kilo po ang isa.
Para mawala ang Oo.
Lansa.
Ayan, ayan.
Kunin ko yung downy.
Nilinis na namin para, para ano, hindi maano masira.
Ah, lagyan ko ng sabon. Sir. <laughs>
Ano, asin.
Zonrox. Ayan o. Kita nyo na, ayan o. Laki niya, no? Nasa kalahating kilo po ang isa. Yan yung huli namin doon sa dagat kanina. Kaya kung gusto nyo mamingwit, mamingwit, mamingwit doon, ayan, magdala ko kayo sima. Ayan o. Ay, dalawa. Nahuli ko, dadalawa. Are, apat. Ayan o. Yan, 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 yan o.
Nakuha na yung ano, welding machine.
Thank you for watching.